Ano ang use ng plus minus sa shifter ng automatic transmission? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at may na-receive tayo na nagtatampo na yata, no? Di ko yata <laughs> nasasagot yung tanong niya, no? Pasensya na, sobrang dami talagang tanong, no? Pwede ko sabihin kung mag-spend ako ng 1 hour, hindi ko yan matatapos sa sobrang dami ng nare-receive kong comment na from my viewers, no? Salamat do sa mga nagbibigay ng comment at salamat din do sa mga sumasagot, ano, nagbibigay na rin ng advice. Salamat sa inyo, no? Pero yon, anuhin natin, ano, yung naging concern niya sa atin, ano. Ano daw ba yung use ng plus and minus sa automatic transmission, especially pag pababa or paakyat na kalsada? Okay, itong manual mode o yung plus minus nga na sinasabi niya sa shifter natin, eh kumbaga para tong manual transmission, okay, na ikaw yung magde-decide kung anong cambio ang gusto mong ipasok. Okay. Pero ang maganda dito, no, may mga safety features to para hindi mag-off ang makina. Kasi 'di ba pag sa manual mode, I mean sa manual transmission, pag mali yung siniship mo, like for example, mabagal yung takbo mo, in-engage mo yung fifth gear, possible mag-off yung makina mo kasi mali yung iyong pagkaka-gear, ano, or halimbawa nasa higher gear ka at nilagay mo sa mas lowest gear, no, may possibility mag-engine brake yan o mamatay yung makina mo. So, mas maganda dito sa automatic transmission, meron siyang manual mode na sabihin na natin hindi niya hahayaan na magkamali ka. Like for example, tumatakbo ka ng mabagal, nag-shift ka ng mas mataas na gear, commonly hindi niya yan papayagan kasi nakabase pa rin siya dun sa speed ng inyong sasakyan at kung hirap na ba yung sasakyan. At ang isa rin maganda dito, pag ikaw ay halimbawa nasa higher gear ka, then bumabagal yung iyong sasakyan at nakakalimutan mo na mag-downshift, eh pwede ka na, siya na yung automatic na magda-downshift din sa atin. Yun naman yung mga kinaganda. Kumbaga, iiwasan niyang mamatay yung ating makina dahil sa maling gear na pumapasok. Okay? So, yun yung kinaganda, no? So, yun, ano daw ba yung use nito, especially pababa or paakyat na sasakyan, ano? Just a reminder, no? Pag kayo ay mag-shift from, halimbawa, from drive to manual mode, as much as possible, it's either nakahinto kayo or mabagal ang takbo ng inyong sasakyan. Ito ay parang for safety lang, ano? Although may mga kotse na wala namang problema, pero iba-iba kasi yung automatic transmission natin. So mas maganda dun tayo sa pinaka-safe, no? It's either nakahinto or mabagal ang takbo bago kayo mag-shift, no? Pero from manual mode going to drive, okay lang kahit tumatakbo tayo, wala namang issue doon. Pero yung mag-shift kayo from manual mode, yun lang yung ina-advise ko, no? Medyo bumagal kayo, at least siguro mga 10 to 20 kph bago nyo i-engage yung inyong manual mode. So yun, ano ba yung use, ano? For example, yan, umaahon kayo, okay? At sa tingin ninyo, medyo nahihirapan na yung inyong sasakyan. Well, you can switch to manual mode din naman kaagad, no? At yun, ikaw yung magde-decide na halimbawa, sa tingin mo sa susunod na kalsada, mas matarik pa. So pwede mo nang unahan kaagad yung iyong automatic transmission. Ikaw na yung mag-decide na okay, ilalagay ka lang kita sa second gear at sa tingin ko pag nahihirapan ka, ilalagay ko pa sa first gear. Okay? At yung sa pababa naman, halimbawa, gusto mong i-maintain yung mga 20 to 30 kph lang, ano? So pwede mo siyang ilagay sa second gear or third gear. At para ma-maintain lang yung speed na gusto mo. So yun naman yung ano, no, with regards manual mode. Again, isa ito sa mga magandang features ng mga automatic transmission na may mga manual mode. And malaking bagay din to kung halimbawa sobrang tarik, hindi mahihirapan yung inyong automatic transmission kasi at least, 'di ba, ikaw na yung magde-decide para sa kanya kasi hindi naman niya nakikita yung susunod na train kung mas lalong ahon or halimbawa sa pababa, nakakaano rin kayo, hindi masyadong stress yung ating brakes, no? Kumbaga, ikaw yung magde-decide kung anong gear yung ilalagay para tamang-tama lang yung speed, hindi ka preno ng preno. Ayun mga paps, no, kung nagustuhan niyo yung video, paki-like at pasensya na pala dun sa mga nagko-comment, napakarami mga paps, no? Siguro kahit mag-spend ako ng 2 araw, hindi ko pa mauubos sa sagutin lahat. Pero I do my best na sagutin yung mga video o yung mga comment via video para mas madali na lang. Kung nagustuhan niyo yung video, paki-like na lang mga paps.